Yan na, magandang umaga ulit mga kapatid. Welcome back po sa aking channel. Update ko kayo dito sa trabaho namin. Bali, continuous na yung pagbabakal sa retaining wall. Bali, pinalagyan ko na ng bakal itong sa retaining wall. Hindi ko na naantay yung pinaka-column dito, yung H S S column namin. Medyo na delay sa pag-deliver, magagaling pa ng Maynila. Kaya pinalagyan ko na ng bakal itong sa mga retaining wall. Okay lang na magkakaroon na kami ng splicing dito. Nakatumbok dito sa may bakal. Weldable naman tong bakal namin, kaya walang problema kahit mag-splicing kami dyan. Halos matapos na yung pagbabakal dito sa retaining wall. Pagka dumating yung mga H S S column namin, pagka natapos erect, diretso na rin kami porma nitong mga sa retaining wall namin para makapagbuhos na rin kami. Halos tapos na rin itong pagbabakal dito sa mga C R, sa mga abang ng partition. Halos kumpleto na lahat. Pati itong sa hagdanan, may abang na rin na sixteen millimeter na walo. Paakyat doon sa ground floor. Bali yung area na to, yung pina-blackout, magkakaroon dito ng elevator pataas. Pero naka abang dyan. Bali twelve millimeter yung pinaka horizontal namin dito. twenty-five by twenty-five yung spacing ng mga bakal nito. Halos kumpleto na rin abang dito sa electrical. May mga piping na lahat. Bali pinalagyan ko na rin ng mga tie wire para pagka nagbuhos, kahit malagyan ng kaunting buhangin, hindi mahirap pa pasukan ng wire pagka may tie wire siya. Madali lang hatakin. Nilagyan ko na rito itong mga takip na karton. Panigurado para pag bumu-, magbuhos, baka matalsikan ng halo, mahirap na. Mahirap magkakaroon ng bara yung mga pipe namin.
Dito na yung bakal nito sa slab. Bali na compute na namin yung halong gagamitin dito. Aabot na mga thirty-seven cubic yung konkretong gagamitin dito. Tingnan namin baka mga ngayong week, Huwebes o kaya Biyernes, makapagpabuhos na kami para malinis na tong area na to. Bali ito yung balak namin gawing fabrication. Pagka dumating yung mga bakal namin dito namin ibabagsak yung mga I-beam at saka yung H S S column namin. Bali pinalalagyan ko na rin yung mga spacer sa mga slab. Ayun, bali nagbabaon din dito ng ano, uh, grounding rod para doon sa grounding niya.
Pag matigas na, yun na yung abot ng banting namin dyan. Ay, wala na. Matigas na. Yan na yung abot na yung, yan na yung pinaka-abot ng banting namin.
Ah, pag matigas na, putulin na.
Ito na hinintay ko lang.
<laughs> Bawal putulin yan. Kailangan, kailangan may baon yan.
Uh, kaya pala may talim yung dulo niya, no? Nakabukas talaga yun, ano? Buti walang batong tinamaan, ano? Pero kung may bato yan, doon na yan.
Parang pinapanalangin mo magkaroon ng bato ah, para maputol ah. Ah.
Sulit din na tanso yata eh. Uy!
Ayan, ang putol. Yan pa patimbang mo. Yung
Hindi yan na.
ano, tanggal lang. Talagang nakaabang ka dyan para may puputulin ka.
Eh, tingnan ko lang kasi yun ang ginagawa ng boy.
Mga dalawang dangkal yan, isang kilo eh, no?
twelve thousand six hundred yan eh.
twelve, dose mil mahigit.
Gabi, dalawa.
Tapos binaon lang dyan, ano?
Oo. Hindi lang eh.
Oh.
Mas binaon na.
Dapat pinalitan mo na lang pala ng ano yan, sixteen millimeter na ano, ordinary.
Kabilya. Alam mo, pinta, alam mo, pintahan mo, ano.
<laughs>
Ba? Na. Yan na, putulin konti ng ano.
Tapos na rin itong forma dito sa trench drain. Nakaskwala siya dito sa may pinaka basement sa garahe. Ali yung mga sa kulom. Nilalagyan ko muna ito ng blackout para pagka nagbuhos kami. Magkakalagay, magkakaroon kami ng leveling grout dyan pagka naglagay kami ng steel plate dyan.
A few minutes later.
Ayun na, dumating na yung mga tubo namin para sa scaffold. Schedule twenty. Pang scaffold namin dito. Medyo madami din. Mahigit isang daan libo yung halaga nitong ano pa lang, scaffold pa lang, tubo pa lang. Yung gagamitin scaffold. Di pa kasama yung mga clam. one hundred plus.
Kagulo dito.